Mula sa pamahalaan.
26 million pa. Bakit? Kasi ini-inspect. Oh, tell me otherwise. Nakikita ko sa comment section, dumarating na yung mga trolls. Gawa kayo argumento. Gawa kayo argumento. Ah.
Tapos it went through a bidding process and I never had any hand dun sa bidding. Sa kanya yun eh, sa back yun. Tapos kung may kalokohan yan, hindi sana namin pinipenalize yan. Kung may natanggap kami, penalize ba namin yan?
Dagdag pa ng punong ehekutibo, bukas sa publiko ang lahat ng dokumento ukol sa proyekto at makikita rin ang karagdagang detalye sa opisyal na Facebook page ng lungsod. Iginiit niyang nananatiling prioridad ng city government ang transparency at accountability at tiniyak na matatapos ang proyekto ng maayos at makukumpleto ang lahat ng obligasyon.
Sa mga kababayan po natin, kayo na lang po maghusga. No? Kung sino ho yung, tingnan nyo na lang ho yung track record ng mga nagsasalita. No? At kayo na lang ho maghusga. Kasi
Tignan yung track record ni Attorney Claire Castro. Puro kasinungalingan. Sa lead investigator na lang. Sa swear an oath. Puro kasinungalingan. Tapos bilib na bilib kayo sa kanya. <laughs> Nakakatawa kayo. Siya yung number one na propagandista ni BBM. Tapos, ganyan kayo. My gosh. Bakit kahit sinungaling ng sinungaling yan, hindi siya natatanggal? Sige nga. Pag-isipan nyo, ano bang trabaho niya? PCO ba talaga? Bakit siya nagsisinungaling? Bakit siya nagfe-fake news?
ito yung ginagawa namin. We're sacrificing our safety, the safety of our families. Itong ginagawa ho namin. Anytime ho may mangyari sa amin. Kaya, bahala na ho kayo.
Grace Doctolero.
Totoo yun. Di ba? Look at how all of this happened. Alam ko naman na yung mga bayad at saka mga trolls, hindi ko na mababago yung isip nyo. Pero mga kabatas natin, I rarely ask you to share. Okay? Share my live stream. Pero please, mga kabatas natin, this time,